Mga ka-junk, deliver tayo. Deliver tayo ng mga plastic, karton, lata. Ayan, mga ka-junk, deliver natin. Samahan niyo kami ng aking anak. Deliver tayo. Ayan, traffic dito sa palengke namin. Traffic.
Traffic. Linggo kasi ngayon.
Parang ito sa mga gilid mo po. Ito sa mga gilid.
Sige. Wala na, subaybayan mo na. Isegunda mo na. Segunda mo. Hindi dyan yung pakabig papunta dito. Papunta gitna lang talaga. Ano yan? Kwarta?
Zero.
Ah.
Bibili na tayo ng ano.
Ha? Lang. Ayaw. Masisira yan. Masisira. Bakit ba ganyan yan?
Wala. Kaya, adjust.
Kaway, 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 kaway.
Mga ka-junk!
Oh, kaway, kaway. Mga tropang Bordagon.
Tropang ano?
<laughs> Bordagon. Ayan, dami ng karga ni Bossing, oh, mga bakal.
Napakarami natin kalakal, kabuhayan, bukas.
Oo. Bukas, deliver, for deliver na. Oo. Oh, dami, nagbibenta sa ano dito. Oh, sidecar. Ito, dami kalakal. Ayan, mga tropa natin, tropang gising, tropang Bordagon. <laughs> Tropang Bordagon. Ayan. Dito tayo sa main road. Buksan muna natin tong Kia natin para may baba na yung ano natin, kalakal. Ayan, nakakita tayo ng kapwa nating ano, friends sa YouTube. Yan. Nagba-vlog din siya mga ka-junk. Ayan, si Michelle. Pangalan mo?
Yes.
Michelle Dalero.
Dalero Bernal.
Ayan, si Michelle Dalero. Ayan, kaway kaway na. Ayan. Para makita ka, ayan yung friends namin dito, tropa namin sa junk shop. Ayan. Ayan, mga junk shopper. Ayan. Ayan, makita ka doon, makikita ka doon. Ayan, naka-vlog to eh. Oo. Ayan. Ayan yung ano natin, friends natin. Ayan, pababa na natin itong kalakal natin. Kasi maulan. Ay, mga ka-junk, mga kulimlim. Makulimlim ang panahon. Dito tayo sa highway. Ito sa main road. Tama yung monoblock. Ito. Yung monoblock.
Dahil mga yero dito mga ka-junk. Ano mga yero?
10, 21.
Okay.
Ano na yan?
Sige.
Ito.
Okay.
Baka makunan eh.
Oh. Wala. Ay, si Alias Pogi. Oh, mga lata.
Hindi na kung may fake news. Kamo, i-stop ko yan. Para makita sa live na may fake.
<laughs>
Isa pa, oh. Kasi pag may live, may fake news yan.
Oh.
25.
Lata, mga lata.
Doy, wala na, Doy.
Tara.
20 naman to.
Okay.
Yung na lang yung peng class eh. Tingin tanso, no?
Ha?
30.
Sige.
Ah, pakita natin doon. Ah, pakita natin. Sama ka para malaman mo presyo.
17. Ayan, mga sako-sako mga ka-junk, mga plastic natin, sibak.
Ah!
<laughs>
Ah, okay. 70 na naman.
17 na naman, puro 17, dalawa-dalawa sako ha. Nag-usap-usap talaga.
Tapos pa talaga ito sako na to.
Oo, oh, usap-usap talaga yung mga sako.
Pare-pareho.
Oo, oh, pare-parehas ang kamada eh.
Ah, okay.
Pare-parehas ang sako. Ayan, PT naman, PT.
Ah, gusto na.
PT. Ito, sana mag-usap-usap din.
Ito.
Sampo. <laughs> Sana mag-usap-usap din yan.
Baka nag-usap-usap din to.
Oo.
Ah, 11 ito eh.
<laughs> Lumamang na ano, lumamang ng isang guhit.
21.
O, isang kilo.
Lumamang siya.
Isang kilo.
Lima. 21, 26.
Size. By the size ang PET natin. Okay.
Shout out, mga tropang junk shop, HRM.
Ayan. Tropang XRM boys. Tropang.
Yung iba, nasa day off.
Oh, doon sa baba. Eh, shout out mo.
Shout out sa baba, yung mga tropa doon. Romnick, basta alam niyo kung sino kayo.
<laughs> Oh, si Verde daw.
Si Verde! Pa-shout out, Verde!
Si Bordagol, di mo kumustahin.
Ayun na yan, si Bordagol, si Romnick. Ah, si Verde!
<laughs> Ayos kayo. Oh, ito ba? Oh, di ba?
Oh, shout out dito, Boy Cute.
Oh, shout out. Ano? Oh, yan, oh, shout out na, oh.
Sa bumibili ng tapa dyan.
Oh, bumili ng papa.
Ang ngiti niya sa tapa.
<laughs> Ayos kayo, natahimik itong isa. Katahimik, oh. <laughs> Ayan, ang daming kargado ni Busing. Puro tapaludo, oh, mga kadya. Paludo yan. Oh, may music. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. Pauwi na tayo, galing na tayo ng junk shop. Makapag-ingreso na tayo. Ayan. Doon tayo sa palengke. <laughs> Hindi na kuha na nila.
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk.
Kaya boy.
God bless. Bye-bye.
Paalam ka na.
Mga kadyang, thank you for watching. God bless. Bye-bye.